So good morning. Sunday ngayon dito sa Barstow at wala akong magawa. So mag-gym na lang tayo, punta tayo ng CrossFit. At since hindi ko pa napapakita sa inyo yung bahay at buhay ko dito sa Barstow, share ko naman sa inyo yung usual routine ko kapag hindi ako nagtuturo dito sa Barstow. Kung anong typical na ginagawa ko dito kapag walang pasok. So welcome nga pala ulit dito sa bahay ko dito sa Barstow. At dito ako nakatira since 2009. So wala masyadong ginagawa dito sa Barstow. Tahimik, disyerto, which is maganda kasi kapag nandito sa Amerika masyadong stressful ang buhay, lalo na sa pagtatrabaho. Kaya beneficial sa akin na nakatira ako dito sa disyerto, malayo sa kabihasnan, kasi marami akong nagagawa at na-accomplish kapag may gusto akong gawin dahil nga walang magawa, walang masyadong happenings dito sa Barstow. So yeah, samahan niyo ako ngayong araw na ito, March 24, 2019, para i-share ko naman sa inyo kung ano yung typical na weekend ko dito sa Barstow. Alright, tara! CrossFit na.
Tapos na tayo maghilamos, so ready na tayo sa ating CrossFit gym. Tara, punta na tayo sa gym. Tanghali na. So, yung CrossFit gym ko na pinupuntahan dito sa Barstow is about 15 minutes away dito sa bahay ko. At since wala naman tayong gagawin na matino ngayon, itutour ko kayo sa Barstow dahil hindi lang puro pagko-compute ng mga math equations ang ginagawa ko dito. Siyempre dapat meron din tayong ginagawa at isa ito sa mga ginagawa ko para hindi naman ako masyadong mabagot sa buhay ko dito sa Barstow.
73 in Vegas, 71 in LA, 80 in Laughlin, 70 in Barstow, and up to 55 at the Hill of Big Bear. Drive carefully, please, from our Palm Plaza studios on Las Vegas Boulevard in fabulous downtown.
Dumating ako dito sa Barstow noong 2005. So, 2005. So, about 15 years na ako dito sa Barstow. At ngayon ko lang napuntahan tong Harvey House. Di ko alam na may nag-e-exist pala na ganito kagandang pwedeng puntahan at mapasyalan at mapagpicturan dito sa Barstow. Kasi yung City ng Barstow, ang industry dito is before, ang alam ko is pagmimina ng silver at saka ng, I think, kung ano pang mga minerals. At ang mga tao dito, usually, ang trabaho nila is sa train station or sa military base. Kasi usually mga bisita ko dito sa Barstow, kaya lang sila pumupunta dito is dahil sa outlet center. So hindi ko alam na may nag-e-exist na ganitong lugar dito na pwede kong i-share sa kanila. At ngayon, isinashare ko na sa vlog ko and sana nag-enjoy kayo sa nakikita niyo sa Barstow. So, desert town, train town. I guess yung mga bata na mahilig sa mga tren, kung pupunta sila dito, mag-e-enjoy sila. Alright, ikot-ikot pa tayo at pakita ko sa inyo kung ano pa ang pwede natin makita dito sa Barstow, California. So dito ako naggi-gym at solo lang ako dito ngayong linggo dahil syempre wala naman naggi-gym ng linggo. Kailangan lagi tayong conscious sa health natin, sa pagkain, sa pagtulog, sa pag-deal ng stress, at syempre yung disiplina sa sarili, especially yung pag-workout. Kaya sa mga OFW natin dyan, huwag tayong trabaho ng trabaho. Kailangan rin nating pangalagaan yung ating sarili dahil pag tayo ang nagkasakit, marami ang maapektuhan. Kaya umpisa na natin magpawis dahil nga health is wealth.
So after 37 minutes na workout, ayoko na po. Ang the best Mediterranean grill dito sa Barstow at since sarado ang Platas, dito tayo kakain ng tanghalian.
Aking very first Barstow vlog, at kung nag-enjoy kayo sa mga kwentong shinare ko today, please like, share, and subscribe to my channel.